Oh, bu. Ha? Ti bu ma uban ta bos, bu maligo swimming pool. San man sir sumi eh. Bala na ni ugma kay pigado pa kayo. Bala na ni kwarta ra gukdon. Mhm. Unsa den kwarta bu gadalagan? Ngugukdon man nimo? Indi man sayon anak, pero basi karon ba basi maka pangita ko kwarta ko maka kuan ko pangriada ko. Bala na ugma, indi na anak mo siguro gid, dili lang kita maguan, expect gid nga maupod kita. Kay wala ta matay kwarta ginauyatan ros. Ay sus, maupod kita bu ya. Alangan bisa gua lagi kuarta. Sus bu ayo pagi nga ngulai kuarta bu. Nah ata kuarta gamay. gamay Gamay, Gamai nang au lagi naik kuarta gamai. Tia langan unahon tagi nang ligo-ligo. Kontra sa pamugas sa dres sulud balay. San sudanon gani wala pata. Hindi bu kay talagsa lang manang maligo bu. nung talagsa lang manang sa aton bu. Nga talagsa lang itang makauban bu. Kung gusto ka maligo damo hmm. tubig dra gid kung ma uh, gusto gini mo maligo alangan sa saon ginaton pugson ginaton atong kaugalingon bisag bulag tay kwarta ipit kay sibibo ana uh -huh, <laughs> Alam, mamugos kita. Alam, malakap kita. Bisa gula-wala kita. Mga ayaw na to, mga anak. Dara karoon sa na to. Okay. Ay, susbo. mangita ta paraan. Bui nga makauban ta. Mangita ta paraan. Mangutang. Amo na ang ibig mong sabihin. Uh -huh. <laughs> Naunsa naman ni si Rosmi. Oy, kung wala, gani, wala. Kung hindi gani ta hindi gita, anay. Uh -huh. Pasta, ana sila. Kung pwede lang, na sila. Ano aw, Sakit gid sa buot mo nga sila magligo nga indi ka kaupan. ibu ibukay talagsa lang ni mangita kita paraan nga para makauban Ayaw. Osbana imo ang kinaiyaros. Dili pwede. Kay unahon na to ni Dre. Alang ang unahon gi ligo-ligo nga pagka uh, abot dire sa nganga ta kay way kaunon. Kaya sus, sus na lang ni Zeros. Si Rosman. May alam mo unsa ta pa, porsinto kita kwarta? Mm -hmm. Kabalukan na, may entrance ko na daan. Tik alangan bo nami man dito man bo. Iba man ang tubig dito, ba tubig dito. Di dito sadya sadya may muna kaung kaon. Ay susa, Wala ang time nga para sa tua. Nga makakuan kita, ta, makaligo ta. Uh -huh. Dili naton dili natun nga pugsun nga dili pa nato pwede. Hindi pa makaya. Uh -huh. Kung taga lang ta time na sa kay saan nga dra time nga pwede pud maligo. Ara ligo ta. Alangan maligo kita karon bisag wala wala gid Andi bo maligo ta mangita ta paraan karon bo. Ay kung gusto mo ro si na maligo dito. Upod ka sa ila. Basta kami, hindi kami mukuhan kay Hindi, kiko mga ako kay mao kasi mo mga anak, anak dito karon Ayog ma. Mawin mao ka. Kaya wala kita kwarta. Naunsa naman taon ka, oy. Naaga ni kwarta, pero gamay. Ayaw pag Bukay mawala. Ang lino na bukay. Yan ang ganyan. basta. Naaga kwarta, gamay. pila na. Mga sinsilyo lang man na. mo man lang ni mo. Magbaktas ka pa ingon dito. Di barato naman man trans. Barato lang 150. unsa naman si Sige na, sige na. Uban, tabo. <laughs> Kung gusto ganit, ka na ikaw, lang gani mo ma uban. man ni bayanan eh. oy! Ayaw pugsa, huwag dili pa ni mo kaya. Halo. E mag, ito sa unsa ka. Mangita ka paraan buha kay mauban. Tugma kay alas iti ito mahawa bu. Sige lang kay, dili naman ato na ang panahon. Uh -huh. Basi ka, gali ka ron, sirtihon. Hala, Saan? <laughs>